Patuloy na niyayanig ng lindol ang ilang probinsya sa Visayas. Agad lumikas ang mga empleyado ng Iloilo Provincial Capitol at mga estudyante ng University of San Agustin sa Iloilo City kasunod ng magnitude 4.2 na lindol kaninang 6:48 ng umaga. Naitala ang epicenter ng lindol sa bayan ng Guimbal. 2:23 ng hapon naman nang yanigin ng magnitude 4 na lindol ang Balangiga, Eastern Samar. At bago alas 4 ng hapon, ay yuminig din ang magnitude 4 na lindol sa Bogo, Cebu. Patuloy na niyayanig ng lindol ang ilang probinsya sa Visayas. Agad lumikas ang mga empleyado ng Iloilo Provincial Capitol at mga estudyante ng University of San Agustin sa Iloilo City kasunod ng magnitude 4.2 na lindol kaninang 6:48 ng umaga. Naitala ang epicenter ng lindol sa bayan ng Guimbal. 2:23 ng hapon naman nang yanigin ng magnitude 4 na lindol ang Balangiga, Eastern Samar. At bago alas 4 ng hapon, ay yuminig din ang magnitude 4 na lindol sa Bogo, Cebu.